Lalo sa mga bago dyan na gusto magkaroon ng sasakyan kahit second hand. Siyempre, una nyong titignan yun mga sir. Tips ko lang, yung itsura ng sasakyan. Yan, yung kulay, yan, mga ilaw kung buo, yan, mga ganyan. Pero normal na yan sa lumang sasakyan mga sir, yung kulay nagpe-fade na talaga. Yan, mga ilaw. Yan. Tapos, yan, yung kakatukin nyo kung lata pa, yan, yung bubong. Kung okay sa inyo yung itsura ng sasakyan mga sir, susunod yung tignan yung makina. Ah, yung ano pa pala, yung mga pinto, kung align pa, yan, mga sidings niya, kung buo, yan. Yan, yung mga upuan, walang sabog-sabog dyan. Yung dashboard, kung walang putok-putok dyan. Titignan nyo rin yung mga ceiling, yan. Kung okay, sa, okay na sa inyo yung ano, mga sir. Yan, yung upuan ito may cover. Pag may nakita kayong cover, ipatanggal nyo yung cover para makita nyo kung hindi sabog yung uh, upuan. Yan. Yung mga sahig, kung wala nang, kung wala bang mga butas-butas dyan, yan. Yan. Pag okay na sa inyo yan mga sir, susunod yung tingnan yung makina. Ito tayo sa engine bay mga sir. Ito pa pala yung ano, yung yung pinto mga sir, kung maayos pa isara, yan. Dapat align yan mga sir, yan. Ano mga sir. Ang tunog ng pinto pag sinara, yan. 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 Yan yung titingnan nyo mga sir, yung sa loob. Pag sinara yung pinto, yan. Hindi yung parang na latang nalaglag. Punta tayo sa engine bay mga sir. Tingnan natin yung makina. Pag okay sa inyo yung itsura ng makina mga sir, tanggap nyo yung ano, yung at itsura ng sasakyan, yung kulay, yung loob, yan. Dito naman kayo sa makina mga sir, titingin. Yan. Tingnan nyo yung mga hose, kung di pa ba mga malulutong, yan. Walang mga biyak-biyak dyan. Yan.
Tapos, importante mga sir, yung cooling system niya. Yan. Buksan nyo yung radiator, yan. Yan. Walang kalawang. Pero normal na rin yun kung may makita kayong kunting kalawang, normal na rin yun. Lalo sa mga lumang sasakyan, yan. Master viewer, tignan nyo yung mga, yung mga tagas-tagas na langis, yan. Yan. Titingnan nyo yung, dito yan kasi kalimitan mga sir, sa ilalim ng distributor yung ano, may mga leak. Ayan. Pero madali naman yan kung kay, kung may idea rin kayo sa sasakyan, madali na sa inyo. Yan. Tignan nyo rin mga sir yung, yung buksan nyo yung sa uh, valve cover, yan. Makikita nyo yung loob ng valve cover, yan. Makikita nyo kung kung may mga oil sludge dyan, yung mga nabubuo na langis, yan. Uh, magdadalawang isip na kayo magbumili nun mga sir. Kung may mga bubuong langis dito sa dipstick, yan. Yan. Tignan nyo kung may mga kalat-kalat na wire dyan. Kung tanggap nyo naman, nasa inyo na yun mga sir kung bibili nyo yung sasakyan. Pero ang pinaka-importante doon yung ano, yung cooling system mga sir. Tapos paandarin natin mga sir yung ano, yung yung sasakyan. Dapat pag pinandar yung sasakyan mga sir, hindi tatalsik yung, hindi sisirit yung tubig dito sa radiator. Papandarin natin yung sasakyan mga sir. Yan yung radiator mga sir. Ngayon, nakabukas yung radiator mga sir, papandarin natin. Dapat walang sisirit na tubig mga sir pag pinaandar niyo yung sasakyan. Tsaka pag nagpaandar kayo ng sasakyan mga sir, dapat ano, tignan nyo rin, dapat iilaw yung check engine pag binuksan nyo, pag inon nyo yung ignition. Yan. Tapos mamawala rin ng ilang, ilang segundo lang. Yan. After nung, pag pinandar nyo na mga sir, dapat mawawala na rin yung mga ilaw na yan, yung battery indicator, saka yung sa oil pressure, dapat mawawala na rin yan. Start na natin mga sir. Tapos mawawala ulit yung check engine indicator niya. Yan. Dapat ganun mga sir.
Off na. Start natin ulit mga sir para makita nyo yung sa radiator walang, walang hindi sisirit yung tubig. Ayan. Ayan, dapat mga sir hindi sisirit yung tubig sa radiator pagka in-start natin. Ayan. Start natin mga sir. Pag sumirit yan mga sir yung tubig sa radiator, ibig sabihin nun may tama yung uh, cylinder head gasket niya. Start natin mga sir. Tignan niyo mga sir yung radiator yan, ha. Yung bibig ng radiator. Yan. Kita niyo mga sir, wala, hindi sumirit yung tubig. Pati sa engine bay mga sir. Yan mga sir, oh, yung ano, wala, hindi sumirit yung tubig mga sir. Basta pag bumili kayo ng sasakyan na sir, at pag in-start nyo, sumirit yung tubig dito sa radiator, dapat nakabukas nyo pag in-start nyo mga sir. Pag i-start nyo at sumirit, huwag nyo nang bilhin mga sir dahil uh, isa lang ibig sabihin nun, may tama ang cylinder head gasket niya. Kailangan mo pa yung ipatak overhaul bago mo gamitin. Tsaka baka hindi mo pa maiuwi pagkabili nyo, titirik na kayo sa daan. Yan. Tsaka kung hindi man sisirit mga sir, may makikita kayo na parang bubble na lumalabas sa dito habang umandar siya. Parehas lang yun, ibig sabihin nun may tama ang cylinder head gasket nun. Tsaka dapat naka na dapat mga sir nag-automatic yung radiator fan niya. Saka sa iikot kapag uh, na-hit na yung uh, normal uh, temperature niya. Ganon yun dapat mga sir yung sa cooling system. Kasi pagka yung iba kasi pagka na, pag on pa lang ng ignition mga sir, umiikot na yung radiator fan. Ibig sabihin nun nakarekta na. Kaya nila nirekta kasi wala na siyang thermostat valve. Yan. Kaya tinanggal nila yung thermostat valve dahil pag nakakabit ang thermostat valve, madalas nag-overheat yung kanilang makina. Dahil barado na yung mga passage doon mga sir, hindi na hindi na siya nakaka-circulate ng ayos yung uh, tubig sa cooling system niya. Tignan nyo rin mga sir yung dito sa may dipstick. Habang umandar yan, dapat walang sumisirit na langis. Yan. Dapat Uh, walang usok na lumalabas. Pag lumabas yung usok at langis yan, ibig sabihin nun, may problema na sa makina nyo mga sir. Kailangan na ng overhaul yan. Itapat nyo lang yung kamay nyo dyan mga sir sa butas ng dipstick. Yan. Tingin nyo kung, kung walang langis, wala rin usok na lalabas, okay siya. Yan. Tsaka dito mga sir, sa valve cover, tignan nyo rin sa loob. Makikita nyo mga sir yung mga rocker arm. Yan. Dapat wala siyang oil sludge o yung mga langis na natutuyo. Pagka may nakita kayong natutuyo yung langis mga sir, oil sludge, huwag nyo nang bilhin yung sasakyan mga sir. May problema na yung makina. Yan. Ganun mga sir pag ano, tingin ng gusto nyo bibilhin mga second hand unit sa sasakyan. Kasi pagka may lumabas dyan na usok at nasirit yung langis, sasabihin ng pagbibilhan nyo, sira lang po yung P C V valve niyan, ito, P C V valve. Kaya ganyan. Dapat, bago niya ibenta, papagawa niya muna yung P C V valve. Kasi kung ikaw mga sir, wala kang idea sa sasakyan, hindi mo naman masiguro kung talagang P C V valve lang ang may problema. Yan. Kaya pagka ganun, huwag nyo nang bilhin ang sasakyan. So kaya isa pang paraan mga sir, para malaman na walang issue yung, uh, walang uh, malaking issue yung sasakyan, check nyo rin yung alternator kung nagsa-charge. Para malaman nyo mga sir kung good yung alternator ng sasakyan na gusto nyo bilhin, i-dikitan nyo lang ng screwdriver. Habang umandar yung sasakyan, dikitan nyo lang ng kahit anong metal mga sir yung pulley ng alternator yan. Yan. Pag malakas ang magnet mga sir, ibig sabihin nun good yung alternator. Yan. Nagcha-charge siya. Yan. Lakas ng magnet mga sir. Oh, yan. Yan. Pag hindi siya nag-magnet mga sir, ibig sabihin nun may problema sa alternator. Huwag nyo nang bilhin yung sasakyan. Na i-check nyo mga sir, uh, pinaka-importante sa lahat mga sir na i-check nyo, yung papel ng sasakyan. Dapat yung papel tugma sa details dito sa sasakyan, yung uh, engine number yan. Dito makikita mga sir. Pag ganitong unit dito nyo makikita. Yan. Dapat tugma dun sa papel mga sir, yung engine number at saka chassis number mga sir, yan. Yan yung pinaka-importante mga sir sa lahat pag bumili ng sasakyan, yung papel. Yan mga sir. Tignan nyo rin sa sa likod mga sir, yung Tambutso. Yan. Dapat wala siyang usok na nalabas na itim. Yan. Uh, tsaka dapat walang langis-langis dyan. Dapat kinapa nyo dyan, walang langis mga sir. Pag may nakita kayong tubig na lumalabas dyan, may kasamang langis mga sir, huwag nyo nang bilhin yung sasakyan. Kasi may tama na yung ano sa makina. Tas, isa pang paraan mga sir para malaman natin kung walang issue yung starter ng inyong sasakyan na gustong bilhin. Uh, i- habang ano, habang nakainit na yung sasakyan, i-off nyo ulit. Yan. Habang mainit pa mga sir, kaka-off nyo lang. Dapat pag-start nyo ulit mga sir, na habang mainit pa yung sasakyan, yung makina, dapat one click start pa rin siya. Yan. Yan mga sir, one click start pa rin siya mga sir. Dapat kahit mainit, kahit mainit yung makina. Kasi pag pag hindi siya nag one click start mga sir na galing sa mainit na yung makina, ibig sabihin nun may problema sa starter ng sasakyan na gusto nyong bilhin. Huwag nyo nang ituloy mga sir. Kasi magka-problema lang kayo, sasakit lang ulo nyo, lalo kapag wala kayong masyadong ideya sa sasakyan. Ganun lang yun mga sir. Pero kung kaya nyo naman diskartehan yung mga ganong isyo, depende na sa inyo yun. Nasa sa inyo na kung gusto nyo bilhin. Tapos, huwag rin kayo pumayag mga sir na hindi nyo i-test drive yung sasakyan. Dapat, bago nyo, bago kayo magkabayaran, test drive nyo muna mga sir kapag ka okay na sa inyo yung makina, okay na sa inyo yung interior ng sasakyan, yung forma, yan. Pinakahuli mga sir, test drive nyo. Kasi doon nyo malalaman din yung issue ng mga under chassis kapag ka i-test drive nyo. Kasi pag hindi nyo i-test drive mga sir, hindi nyo malalaman yung mga issue na nandun sa under chassis. Eh, kasi hindi rin naman masasabi ng, ng may-ari yun one hundred percent kung ano yung issue dun sa, sa pangilalim ng sasakyan. Kaya kailangan i- i-test drive nyo para magamay nyo kung ano yung pakiramdam nyo sa sasakyan. May pahabol pala ako sa inyo mga sir, uh, nalimutan ko na. Uh, dagdag ko lang sa tips ko sa inyo. Dapat yung bibilhin nyo na sasakyan na uh, maayos din yung aircon, nagana yung aircon, malamig pa. Kung hindi man kung hindi man ganun kalamig mga sir, eh, normal na talaga yun sa ano sa second hand. Uh, alamin nyo na lang sa may-ari kung bakit hindi siya malamig, baka kulang lang sa sa freon. Basta importante nagana yung compressor mga sir. Yan. Tulad nito, may aircon siya mga sir. Yan. Kahit uno lang siya mga sir, malamig na siya.
Pag ako lang mag-isa sa sasakyan mga sir, hanggang uno lang ako, kaya dos, kasi malamig na talaga siya eh. Yan, importante ang aircon mga sir kapag ka nabiyahe, lalo pag malayo tapos mainit ang panahon. Yan, napaka-importante ng aircon mga sir. Yan. Off ko yung aircon mga sir, tapos tingnan natin yung idle up mga sir. Dapat maganda rin ang response ng idle up niya mga sir. Oh. Yan. Yan, hindi siya nagda-drop mga sir pag nagbukas ng aircon. Yan, ganyan siya mga sir. Yan, dapat may aircon mga sir, yung mabili nyo. Malaking bagay yon. Tsaka isa pa mga sir, dagdag ko na rin doon sa engine bay. May nalimutan din ako na i-tip sa inyo sa engine bay. Punta tayo sa engine bay mga sir. Dapat mga sir, yung ano, yung yung dito sa may mga pulley, hindi siya nagwi-wiggle kapag uh, naandar yung sasakyan. Yan. Makikita nyo naman sa mga belt mga sir, yung ano, yung kung kapag ka nagwi-wiggle kasi nagaywang-gaywang yung belt eh, pagka nagwi-wiggle yung mga pulley. Ibig sabihin nun mga sir, kapag nagwiggle yung mga pulley, uh, may problema yung bearing. Palitin na ang bearing. Kaya nasa sa inyo na yon kung ituloy nyo pa ang pagbili nung, sas nung sasakyan na gusto nyo bilihin o hindi na. At least nakikita nyo mga sir na may problema sa mga bearing niya. Nakikita nyo doon sa pulley, nagwi-wiggle. Dapat hindi nagwi-wiggle yun mga sir. Yun, ganun lang mga sir, pag uh, check ng mga sasakyan na gusto nyo bilihin, mga, lalo mga second hand. Normal naman yun mga sir na may makikita talaga kayong issue, pero dapat honest din yung mapagbilhan nyo. Dapat isa rin sa kikilatisin nyo yung may-ari ng sasakyan. Kasi baka mamaya pagdating nyo sa inyo, naiuwi nyo na yung sasakyan, doon nyo pa makikita yung mga issue na hindi rin sinasabi ng pinagbilhan nyo. Mas maganda na ma-check nyo ng husto bago pa kayo magkabayaran. Yun mga sir.